نحلم إن يكون العالم أحلى ونعيش بحب، آه ونتجمع ونخلي صوتنا يملأ هالدنيا حب، ونتكاتف نرفع وترفرف، ونتعاون نصنع ونحقق، وما نستسلم، نتحدى ونتجاوز كل شدة ونغني بمودة. We are dreamers, we make it happen, 'cause we
At patuloy po nating kinakover ang pagdating ni Ahtisa Manalo dito sa Thailand dahil uh, ngayong araw nga yung kanyang pinakainaabangan na arrival dito. At napag-usapan natin yung mga positive at negative side ng kanyang uh, arrival dito sa Thailand. So napanood nyo mga kapolitika yung C E O ng uh, Miss Universe, yung isa sa mga stockholder na isang Guatemalan, ay uh, napanood nyo sinundo itong si Ahtisa kasi may mga nagtatanong bakit daw wala itong sinawat dahil yung ibang mga candidate ay sinawat daw yung uh, nagsusundo. Pero iba kay Ahtisa kasi kung sinawat ay isa lamang uh, director ng Miss Universe, itong uh, sumundo kay Ahtisa ay mismong yung C E O. So at kita nyo rin na nakaharap talaga yung press sa kanya, talagang pinagkaguluhan. At masasabi natin na center of attraction ngayon itong si Ahtisa dito sa Miss Universe. So wala tayong mga nakitang uh, ganap doon sa mga other uh, candidates na dumating dito sa Thailand, except na lang dito kay Ahtisa Manalo. So ibig sabihin nito mga kapolitika ay bukod tangi itong uh, arrival ni Ahtisa kasi pinagkaguluhan talaga siya sa sinasabi na nga natin kung yung nag-support dito kay Emma Tiglao sa Miss Grand International baka times three pa ang susuporta dito kay Ahtisa Manalo. Kung kaya yung advice ko dito sa ating mga kababayan at yung mga active sa social media, pag merong post si Ahtisa Manalo ay makiki-engage talaga agad tayo. So i-like natin, i-view natin at mag-react tayo, mag-comment tayo sa mga post ni Ahtisa para talagang mapaingay natin ang ating uh, manok dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So ano ang inyong mag-reaksyon mga kapolitika dito sa pagsundo ng C E O ng Miss Universe kay Ahtisa Manalo? At kayo po ba ay naniniwala na si Ahtisa ay center of attraction, center of the press dito sa Miss Universe twenty twenty-five?